Nagtatampo kasi sa akin yung asawa ko.
Ayan no, walang kumakanta, ikaw na lang kaya.
Kaya nga eh, nahihiya nga ako eh.
Tara na, huwag ka nang mahiya.
Ayun na. Para sa asawa ko nagtatampo.
Eh, biglang kinilig oh. Uh, uh. Sana all.
Nagtatampo kasi sa akin yung asawa ko. So wala naman ako ibang alam gawin, kundi wala, kanta na lang siya.
Ba?
Di ba?
Pwede naman, oo.
So, kaya nga eh, nahihiya nga ako eh.
Ayan no, walang kumakanta, ikaw na lang kaya. Tara na, huwag ka nang mahiya.
Ayun na.
Tara, tara.
Magkanta na.
Sige, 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 sige. Dito na lang ako. Nahihiya din ako.
Di ka sasama sa akin?
Hindi ka na, ikaw na.
Nakakahiya naman.
Alangan naman, kasama kita pag-harana.
Sige na.
Sige. Kaya mo yan, Sob! Kaya mo yan! Yan, yan. Harana. Gaharana, oh. Sana all. Sa ate, oh, na ano po. Medyo masungit-sungit pa, oh. Yan. Oh, Sob! Yan.
Para sa asawa ko nagtatampo.
Eh, biglang kinilig, oh. Uh, uh. Sana all! Sana all! Eh. Uy, biglang pumalakpak! Biglang pumalakpak! Nawala agad yung tampo? Nawala agad? Hihi! Ay! Ala, binidyohan na! Binidyohan na! Binidyohan na! Sana all!
Eh! Ayan, okay na ulit. Ah, ay! <laughs> Okay na.
Para sa misis ko dyan, huwag ka na magtampo.
Okay na. Okay na.
Here comes you, the way comes glory. No, we never, never before. But who could ask for more? You gave me a reason for my living. If the love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I'm gonna be all existing.
Yee! Okay na daw. Okay na. Okay na.